Dito na naman ako, si Kuysmoto. Gusto yumaman pero tambay lang.
Dalawa na tayo. Parañaque, Las Piñas. Let's go. Pwede na to. BIR ang Parañaque, tapos
Tapos SM South Mall, mga kakuys. Let's go. Wala na tayo. May dala na tayo. Tigindoy, balitaan ko na lang kayo pagdating sa pick up. Ay, drop off. Ayun na, 1, 2, 3, magic!
Kay Miss Jane.
Lagay mo sa labi.
Rabi pa.
Walang ganon.
Sir, iwan na lang daw.
Sige.
Tira ka na lang po.
Pero?
Yes, sir. Okay, that's it.
Check mo rin.
Thank you. Thank you, sir.
Gusto pa ako isahan sa pick up. Eh. Sabi nagbigay na ako ng pera. Nagmamadali siya kasi. Kaya tinext ko nung nandun pa ako, sino magbabayad sa pick up sa drop off. Eh, ang tagal niyang mag-text. Umalis na na ako. Eh, siningil ko sa drop off yung bayad sa document. Ang kulit niya eh, sinabi ko, i-review natin sa dashcam kung nagbayad ba kayo o hindi. Eh, sabi ko gano'n. Hindi na siya nagre-reply. Akala niya may isa niya ako ah. Loko eh siya. God bless. Hanggang dito na lang yung video, mga kuys. Maraming salamat sa inyo. Peace bomb.